May waterfall sa Samar na hindi lang makapigil hininga ang ganda. Nababalot din ang kwento ng hiwaga. Sa tuktok daw kasi nito, di umano, may bumagsak na eroplano. Sa tuktok ng bundok na ito sa Matuguinao, Samar, matatagpuan ang pinakamataas na talon sa buong probinsya. Kung titignan sa drone, ang tubig na bumabagsak mula rito, isang napakahabang puting guhit na napapalibutan ng luntiang bundok. Sa nakakalula nga nitong taas na two thousand six hundred feet, ang tubig mula rito hindi na raw halos umaabot o bumabagsak sa lupa. Ito ang napakagandang Hinuplacan Falls.
Hinuplacan was discovered last two thousand twenty. Ito po ay kabahagi o kaparte ng ating municipal tourist attraction.
Ang pangalan ng talon may kaugnayan daw sa isang kwentong bayan na nagpapalipad sa imahinasyon ng maraming waray sa loob ng napakahabang panahon. Ang ibig sabihin kasi ng Hinuplacan, binagsakan. Ayon kasi sa mga kwento-kwento, ilang dekada nang nakararaan, ang tuktok ng talon, di umano, ang siyang pinaglandingan noon ng isang nag-crash na eroplano.
And according the news, the piloto is very drunk. The airplane sank on Mount Hinuplacan. Bungkag ang eroplano.
Pero sa tinagal-tagal ng panahon, ang pinaniniwalaang bumagsak na eroplano sa talon hanggang ngayon, hindi pa rin daw nakikita. Kaya marami ang nangahas na akyatin ito sa pag-asang mapatunayan kung ang balitang may bumagsak sa tuktok ng Hinuplacan Falls totoo.
Nakita nyo? Nakita?
Isa sa mga lumaki sa kwentong ito, si Rodney.
Merong mga matatanda na nagsasabi sa amin na meron daw eroplano na bumagsak doon malapit sa area.
Hanggang nitong twenty twenty, ang Mount Hinuplacan opisyal na binuksan ng lokal na pamahalaan ng Matuguinao sa mga bisita. Kaya si Rodney, isinakatuparan na ang matagal niyang plano.
So ito na ang daan, kuya? Ah, okay.
Dahil kabubukas pa lang ng bundok nung umakyat sina Rodney, ang trail napakasukal. Kaya ang kanilang hike patungo sa summit, pahirapan.
Kunda ako pa to.
May bahagi pa nga ng trail Kung saan sila'y nadulas at napakapit na lang sa mga sanga at ugat ng puno. Matapos ang apat na oras, sa wakas, narating ng grupo ang summit ng Mount Hinuplacan.
Talagang namangha kaming lahat kasi sobrang taas talaga. Balahibo mo, titindig talaga pag andun ka sa taas. Gusto namin hanapin yung kung saan may nag-plane crash. Wala kaming nakita uh, debris.
Ang kwento ng di umano bumagsak na eroplano, pumukaw rin sa interes ng vlogger na si Arnold.
Narinig ko na ito kasi may mga kaibigan ko sa Facebook na nag-share patungkol dito.
Kaya inakyat niya rin ito. Si Arnold na kaya ang makakatunton sa di umano pinagbagsakan ng eroplano sa Hinuplacan Falls? Alas otso ng umaga nung sinimulan ni Arnold ang kanyang hike.
Dito na kami sa may uh, police station at dito na kami magsisimulang mag-hike papunta ng Hinuplacan. Average na lakad is three to four hours. Nagsisimula pa lang kami paro, wasakan agad ng tuhod. Ito daw yung isa sa pinakamahirap na daan, no? Mga siguro three hundred meters na slope. Ay, hindi pa rin siya pwede sa mga beginners na walang karanasan sa pag-akyat ng bundok. May mga ugat na pwede mong hawakan na hindi ka mahuhulog. Pero mahirap pa rin. Almost three hours na kami naglalakad dito para sa kagubatan. Hindi pa namin nararating yung waterfalls. Ah! Buti na lang nakahawak.
Makalipas ang halos apat na oras,
Ay, salamat Lord.
narating na rin nila ang summit ng bundok.
Dito natin makikita yung waterfalls pa.
At dito,
Ah! Ang taas!
nalula sila sa taas at ganda ng talon.
Ah, grabe! Yung mga punong malalaking kahoy doon sa baba, ang liliit na nila. Nakakakaba pag dinungaw mo siya, talagang parang huhugutin ka.
Ah, nakalula!
Si Arnold hindi na nagsayang pa ng oras. Agad sinuyod ang gubat para hanapin ang matagal ng laman ng mga kwento-kwento. Ang di umano bumagsak ditong eroplano. Pero may basihan nga ba ang mga kwentong may nag-crash ditong eroplano?
Sa pagkakaalam ko po na may bumagsak na eroplano po.
The airplane sank on Mount Hinuplacan.
At may nakilala rin ang aming team na magkukumpirma raw na totoo ang plane crash sa tuktok ng Hinuplacan Falls.
Sadto nga panahon, ako ang gindesignate sa amon mayor nga chief of police han munisipyo han Matuguinao. Kagikan kami upod akan pag-rescue.
Fasten your seatbelt dahil ang katotohanan tungkol sa di umano bumagsak na eroplano sa Mount Hinuplacan, pubulusok na!
Nakita nyo? Nakita?
Sa aming pagbabalik.
Yung una kong reaction is, wow!
Ang pagiging mali-mali namamana raw katulad ng nangyari sa mag-iina sa South Cotabato.
Pero tuod eh.
Tama o mali? Kapag nagulat sila, uulitin nila ang kanilang maririnig.
Diin na ang mga palabako.
Tama! Tama o mali? Kung ano raw ang sasabihin mo,
Buga! Buga!
matik nang gagawin din nila ito. Tama! Ang mga babae sa video. Hello guys! Taga rito sa Tampakan, South Cotabato. Ang binansagang Mali-Mali Family.
Approve ka, K M J S!
Oh,
Approve ka, K M J S.
Babanggit po ng pangalan.
Ah, ako mali. Ako, pare. Ah, ako. So, ang, ang...
Ano pangalan mo?
Susana. Oh, ano ni? Dua-dua ako. Ay, ambot ah. Um,
Ano po yung nararamdaman niyo ngayon? Parang gano'n.
Ay, nakikita.
Oh, hip hip.
Oh, Susana.
Oh, happy ko, no?
Happy.
Kailangan palakpak siya.
Masaya Masaya kami.
Palakpak siya. Masaya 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 siya, palakpak siya.
Masaya kami, Mari,
Ako palakpak.
Oh, ano ni?
Ay, hindi magpalakpak. Sana lang masusunod kung ano yung nakikita namin.
Dahil sa kanilang pagiging mali-mali, paborito tuloy silang i-playtime o lokohin ng kanilang mga kapitbahay.
Ginugulat namin sila. Kung ano ang i-action namin, i-action din nila. Lahat kami magtawanan.
Ang pinakamatanda sa kanila, ang sesenta y siyete anyos na si Susana. Makarinig lang daw si Susana ng kaunting kaluskos.
Oh, Mare, Jessica Soho.
Ay sus! Naaaligaga na siya.
Ay, naku, Mare, hay kita. Nagaano ako magsaing. Tapos yung nagaano na ako ng bigas sa rice cooker, pumasok yung apo ko. Eh, sabi niya, tapon daw. Malapit ko na natapon. Mabuti lang inano niya ang rice cooker.
Ang pagiging mali-mali ni Susana, pinaniniwalaan niyang namana raw niya sa kanyang ina. Katunayan, madalas niya raw itong ginugulat noon hanggang sa hindi na lang niya namalayan. Siya rin, naging magugulatin na.
Put sa point na anak ko'y anak nga tulo, na nag, nag-anam-anam na magmali-mali na pod.
Ang pagkamali-mali ni Susana, tila naipamana na rin daw niya sa kanyang anak na si Virgie, na dati namang factory worker.
Ang ginatrabahuan ko abi nga kaning sa Jinsan, nang yung bowl bala na ano ma'am, five five na stainless. Pero may na mahulog ang mga sartin. Ti ako ara mo ko sa production. Pero maminti ko siya na makibot.
Ay, natumba, ay, natumba, ay, naglupok.
Ay, natumba si kabayo, ay natumba si kabayo.
Ang kapatid ni Virgie na si Mary Ann, mali-mali rin katulad ng kanilang nanay Susana.
Ay, mas ay, nagahulog ang gold. Ay, nagahulog ang gold.
Ay, may gahulog ang gold.
Dirawan, nagaulan, kwarta, ma'am. Ay, nagaulan kwarta, ma'am.
Ay, may gold.
Gamay lang nga lagpok bala ang mabatian ko. Ma, ano ko dayon, daw gapanik ko dayon. Nahulog ang palwas ang lubi. Grabe ang akon nga nervyos. Grabe ang dalagan ko ba. Kay daw pamatyag ko daw may naglupok bala nga ano nga. Nanglalamig kami niyan. Tapos yung yung pawis na lumalabas is malamig.
Masakit ang ulo.
Tapos pagod, ma'am. Mga kalamnan namin parang nanginginig.
Jessica Soho.
Pero si Susana, may isa pang iniisip na dahilan ng kanyang kondisyon.
Nung nanganak ako, parang kaisa lang pa lang ako nakaligo. Nagtrabaho na. Nag-umpisa, namaga yung dito ko. After na siguro mga isa kasimana, nilagnat ako. Na-admit ako. Eh, sabi ng doktor, nabinat daw.
Bye-bye! Sa kanilang pamilya, hindi lang daw si Susana at ang dalawang anak niya ang may pagkamali-mali, pati na ang pinsan niyang si Nelda. Pero ang hinala naman niya, kinarma raw siya dahil madalas niya noong pagkatuwaan ang kondisyon ni Susana.
Sige kami kakadlaw, sige kami ka sundlog-sundlog sa ila nga amo ni amo na. Hindi namon gali bala na balhin sa amon nga nagsala kami.
Gayunman, sa halip na ikahiya ang kanyang pagiging mali-mali, hinayaan na lang nilang mapasama sa vlog ng anak ni Susana na si Ellen.
Yun yung bonding namin. Yung content talaga namin is daily routine lang naming magkapamilya.
Marami man ang naaaliw, may iba namang na O O A-han sa pinaggagawa nila.
Gawa-gawa lang para sumikat.
Ang kanila raw kasing pagiging magugulatin, di umano, scripted, tama o mali?
Ka, mali, mali ka.
Yung mga nagsasabi na scripted ito, meaning hindi nyo kami kilala. Hindi namin obligasyon na i-explain namin ang sarili namin sa inyo. Ganito kami. So kung anong nakikita nyo, ganyan na kami.
Ah, buang do kami, ma'am.
Dahil mali-mali, sakit. Hinahayaan na lang.
Oo.
Oh, first time.
Sakit ang first time.
Importante, yung isip namin normal.
Eh, wala naman kami magawa,
Ang mali. Aw, anong mali sa amon? <laughs> Ano ni siya? Bahala sila sa buhay nila.
Sabi ko nga minsan, bakit ganito? Bakit ganito tayo? Parang tinatanong din namin ang sarili namin.
May mga pagkakataon din daw na dahil sa kanilang kondisyon, muntik na silang maaksidente.
Hindi ko makuha ang cellphone, mahal ko daan!
Gaya ni Nelda na dahil sa pagkataranta, minsang napatakbo sa gitna ng kalsada.
Nag-agi man ang dump truck. Tigin sudlog ako sa tong upod namon, mayo lang kay gibutong ko sa upod ko kung wala siguro na bungguan gid ko sang dump truck.
Si Mary Ann naman, hindi rin nakontrol ang kanyang pagkagulat nung minsang binusinahan siya habang minamaneho ang kanyang motor.
Bigla kong pinreno lahat, handbrake at saka foot brake. Tumilaob yung motor pag ganun, oh. Nagising na lang ako, andun ako sa center. Hindi na ako talaga nagamotor kasi na-trauma na ako.
Habang si Virgie, dahil madalas daw magulat sa gitna ng pagtatrabaho, napilitan tuloy mag-resign.
Daw ano ba nang hindi ka makatrabaho sa ano man kay kung isa makibot ka.
Gusto ko na mapa-check up yung mga kapatid ko tsaka si mama ko kung ano bang klaseng ano talaga yan, condition. Naawa ko sa ate ko. Sa kondisyon nila.
Mula South Cotabato, sinamahan ng aming team ang may kwentong bayan na matagal nang nagpapalipad sa imahinasyon ng mga tiga Matuguinao sa Samar. Di umano sa tuktok ng pinakamataas na talon o waterfall sa kanilang probinsya, ang Hinuplacan Falls. May bumagsak daw noon na eroplano na hanggang ngayon hindi pa nakikita. Kaya ang vlogger na si Arnold nangahas na akyatin ito para alamin ang katotohanan.
Makalipas ang ilang oras na buwis buhay nilang trek,
Ay, salamat, Lord.
narating na rin nila ang summit ng bundok.
Dito natin makikita yung waterfalls. Ah, grabe. Yung una kong reaction is, wow, ang taas.
Ah, kakalula! Sinuyod niya agad ang gubat.
Nakita nyo? Nakita?
Pero bigo siyang makahanap ng anumang debris ng bumagsak na eroplano.
Natabunan na ng nag-landslide siya. Yung ibang debris, kinuha na daw ng mga matatanda, no?
Sa kalagitnaan ng aming pag-iimbestiga, may nakilala kaming may alam daw tungkol sa mga kwento-kwento na may bumagsak na eroplano at hindi raw ito urban legend lang o kwentong bayan. Dahil naroon daw siya mismo nung araw ng search and retrieval operation. Siya ang dating chief of police ng Matuguinao, si Lolito.
Kagikan kami upod akan pag-rescue. Nagduha kami nga team, nagsiring an ko nga aadi na, nahiagian na namon.
Taong nineteen seventy-two raw nung nag-take off ang isang private company plane, lula ng piloto nito.
September adto, piyesta sa Calbayog. Pag-abot dito sa eroplano sa Calbayog, pagbalik na niya tikadto sa dida siya na aksidente. Kung mayada nga nakakita, usa la nga wings an umigo sang kahoy, amon na kalat left side. Pero ang eroplano nasugad dito kay tumama man ang bato.
Kabuti Hinuplacan di na kinakikita, man binangga. Gini, lumubog.
Sa kasamaang palad, ang piloto hindi na nakaligtas. Pero kung totoong may sinawimpalad na eroplano doon noon, bakit wala na ang mga debris o bahagi nito?
Saan po idinala ang mga debris?
Ito na hindi ako maaram. Naisakay man ang helicopter ang mga ang kadaber.
Samantala, para makumpirma ang impormasyong ito, sumangguni rin ang aming team sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Pero
For your reference, please note that Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board's investigation records began in nineteen eighty-one.
samantala, ang pamunuan ng bayan ng Matuguinao may paalala sa mga gustong umakyat ng bundok.
Dapat may coordination po yung mga hikers, yung mga, yung mga cavers na pupunta doon. Kasi we are preserving our nature.
Hindi lahat ng kwentong bayan, kwentong barbero lang. Ngayon, ating napatunayan na ang kwento tungkol sa bumagsak na eroplano sa bahaging ito ng Talon sa Samar, hindi lang nilikha para magpalipad ng imahinasyon, kundi beripikado talagang impormasyon. Ang